Ang ten P E, nakaganito ang forma eh. Nagaganon. Yan, goodie mga kabumrum. Dito lang po tayo. Magkabit tayo ng exhaust brake nitong truck na ito mga kabumrum. Yan. Yan mga kabumrum, magkabit kami ng exhaust dyan, yung pinaka butterfly. Eh, wala na ito sa dati eh, kaya gusto sa driver lagyan. Yan. Yan, may binili kami sa Manila, surplus Japan. Dalawa to. Ito ang pangkaliwa, yun yung maliit ang dulo. Yun ang pangkanan. Ito yung dati oh, wala na. Matagal na panahon walang exhaust brake. Ngayon, kabitan. Yan. Ito yung dito sa kaliwa, sa driver side. Kabit ko muna ito mga kabumrum. Iba sila oh, you know. Saka iba rin to. Yan, kabit ko muna yan. Yan mga kabumrum oh, nakabit na yung ano, exhaust. Yan, tapos yan, magnetic valve. Akin pa yung linyahan. Ari na linyahan ko ng kabila mga kabumrum oh, papunta rito. Yan, papunta dito. Ito yung akin pa tong kinonvert gawa ng pang ten P E. Ito na may pang ano, ten P D. Nakaganito ang forma ng kanyang ari. Kaya binago ko pa ang forma niyan. Yan. Akin na lang tong linyahan muna mga kabumuro mo. Yan. Ayan, kinonvert ko rin yan, yan oh. Welding, tapos nabago ng butas. Para ma ganito kay balagbag nung una yun eh. Balagbag ngayon pag ganito. Kaya yun bay. Yan, kabit ng linya dyan. Tapos dito rin. Ito yung sa intake. Kaya to bay. Pangita, pangitahin mo doon yung ano, yabitobong malaki. Yan, oh. Saka ito dito. Yan. Saka ito. Yan. Ito yung papunta doon sa kuan kaliwa. Ito yung papunta diyan sa ating intake manifold. Ito papunta dito. Ay may magnetic valve dito. Tapos ito yung ating hangin na in. Ayan. Linyahan ko pa yan dito.
Dito mga kabumrum, hangin yan. Yan. Maglagay ako ng T dyan. Eh wala na yung sa dati. Linya ito. Nago na. Yun oh. Yan ako maglagay ng T. Papunta dito sa ating inayan. Yun. Ito ay papunta rin dito. Taas dito. Yan. Yan oh. Kita mo. Nagbago na yung butas. Gawa ng aking inayo na. Yan oh. Eh, ang ten P A, nakaganito ang forma eh. Nagaganon. Tornilyo na rin yan. Mga linya na lang to mga kabumrom. Yan mga kabumrom oh. Nakaway na ako dyan. Tapos papunta rin eh. Yun. Yun ang inya. Yun isa may ano, magnetic valve. Ito yung out. Nalagyan ko na. Yan. Papunta rin sa kabila. Saka ito yung papunta rin dito. Yan. Yan, yan kuya. Okay. Positive. Okay. Nagana lang. Ito bay, ito bay. Okay. Close na lang. Bye. Patayin mo bay. Yan. Bay, paki-exhaust bay. Ang dami ba yan? Paki-exhaust mo muna bay. Yan, gumagana na ako. Bitaw bay. Yan. Okay bay. Okay na. Yan, maraming salamat sa panonood mga kabumrog. Pataw lang tayo ni Bay oh. Yan, chamber at saka ano ang ginawa natin dyan. Yung exhaust.